Hello po, magandang uh, hapon po sa inyong lahat mga kamisyonary. And for today's video, kasama po natin si Piolo Pascual. <laughs> At kami po ngayon ay kakanta. Ano yung kakanta natin, brother?
Uh, ang title ay Ang Panahon Malapit Na.
Ang Panahon Malapit Na. So, kakanta natin. Gamitin natin yung ukulele. So, pahiram tayo ng ukulele. Wow, pero sige, kanta tayo po. Kung alam niyo po itong kanta na ito, guys, mga kamisyonary, pwede niyo po kaming sabayan. Ang panahon malapit na. Sa buhay mo ngayon, ikaw ay magsikap. Magsikap na pumasok sa landas na pinapangarap. Ngunit iyong pag-aisipin na kung ikaw ba'y handang salubungin siya. Gusto ni Jesus ay makasama ka. Panahon malapit na, malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humanda na, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat, lahat makakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Kay sarap manahan doon sa langit na bayan. Tuwa at kasiyahan ang mapapakinggan. Walang mararanasan na mga kapighatian. Doon sa Ama ang buhay walang hanggan. Panahon malapit na, malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humanda na, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat, lahat makakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Ikaw, ako, tayong lahat, lahat makakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Ikaw, ako, tayong lahat, lahat makakasama. Walang mawawaglit kahit isa.
Ah, so thank you so much for watching for our um, singing, ano, singing study. <laughs> Alright, so if you have any request song, request na lang kayo, ipapractice natin. Okay, so maraming salamat po at God bless.